Sa kabila ng maliit na kita, paano ba tayo makakapag-ipon ng tuloy-tuloy? Alamin ang mga simpleng diskarte na pwedeng gawin ng kahit sino, kahit pa mag-tight budget mode ka. Kung gusto mong masimulan ang pag-ipon ng walang sakit sa ulo, itong video na ito ay para sa'yo. Samahan mo ako at alamin kung paano gawing habit ang pag-ipon, kahit sa simpleng paraan. Bago natin simulan ang journey ng pag-ipon, kailangan muna nating baguhin ang paraan ng pag-isip natin tungkol sa pera. Kadalasan iniisip natin, wala akong maitatabi kasi maliit lang ang kita ko. Pero alam mo, hindi nakasalalay sa laki ng kita ang pag-ipon, ito ay nasa disiplina at tamang mindset. Kung lagi nating iniisip na kulang ang pera, malamang na siguradong gagastusin natin ang lahat ng kinikita natin. Pero kung sisimulan natin na sabihin sa sarili, kaya kong mag-ipon, kahit maliit, napakalaking pagbabago na yon. Isipin mo, kung makakapagtabi ka ng 10 pesos lang kada araw, hindi ba parang maliit lang yon? Pero kung gagawin mo ito ng tuloy-tuloy sa loob ng isang taon, meron ka ng 3,650 pesos. Hindi ba ang ganda ng resulta? Pwede na ito panimula ng kahit pangpuhunan para sa isang maliit na negosyo. Ang mahalaga dito ay hindi ang laki ng perang naiipon, kundi ang disiplina at consistency na binubuo mo. Kailangan natin maintindihan na ang pag-ipon ay habit na kailangang ulit-ulitin araw-araw. Isipin mo ito bilang isang personal commitment. Itanong mo sa sarili mo, ano ang goals ko? Bakit ko kailangang mag-ipon? Kung klaro ang dahilan mo, mas magiging madali ang pagsunod sa disiplina. Kaya kay MWLZ Fam, ang susi ay tamang mindset. Tandaan, maliit man ang pagsisimula, ang mahalaga ay magsimula. Alam mo, madalas iniisip ng iba na dapat makaipon kagad ng malaki, pero ang totoo, ang maliliit na steps ang magdadala sa atin sa isang successful na pag-ipon. Kaya naman, subukan natin ang mga simpleng paraan tulad ng Barya Challenge. Ang goal sa challenge na ito ay ilagay ang lahat ng natitirang barya sa bulsa o wallet sa isang coin jar tuwing uuwi ka. Kahit piso, 5 o 10 piso lang ang naiipon mo araw-araw, malaking bagay na yan kapag pinagpatuloy mo. Nakakatuwa, di ba? Pwede mo rin itong gawing family activity. Sabihan ang mga bata o miyembro ng pamilya na maghulog ng barya araw-araw at gawing exciting ang pag-ipon. Isa pang simpleng paraan ay mag-set ng personal rule, tuwing makakita ka ng 20 peso bill sa wallet mo, huwag mo itong gastusin. Diretso agad sa ipon. Ang 20 pesos, pag naipon mo ng consistent, aba, magiging libo yan sa loob ng ilang buwan o taon. Maaari mong gamitin ang perang ito para sa emergency fund. Isipin mo, hindi mahalaga kung maliit lang ang naiipon araw-araw. Ang importante ay ang consistency, dahil ang maliliit na ipon, kapag pinagsama-sama, ay nagiging malaki. Kaya, kay MWLZ Fam, tandaan, maliit na hakbang ngayon, malaking resulta bukas.
Isa sa pinakamadaling paraan para mas maayos ang pag-ipon ay ang paggamit ng tamang tools. Napakaraming options ngayon na makakatulong sa atin para mag-track ng expenses at matutukan ang ating saving goals. Kung mahilig ka sa tech, may mga apps na maganda para sa financial management, tulad ng Wallet App, Money Manager, Bluecoin, Monefy, Spendee at iba pang savings and budgeting tracker apps. Ang kagandahan ng mga ito, pwede mong i-monitor ang bawat piso na ginagastos mo at ang progress ng ipon mo. Hindi mo na kailangang mag-isip, ang app na ang gumagawa ng trabaho para sa'yo. Kung hindi ka naman fan ng technology, huwag kang mag-alala. May old school na paraan na equally effective, ang traditional envelope system. Napakadaling gawin ito. Maghanda ka lang ng ilang envelope at lagyan ng label tulad ng gastusin, pangkain, bills, at syempre, pang-ipon. Ang sistema dito ay kailangan mong ihiwalay ang pera mo base sa bawat kategorya. Halimbawa, kung ang pangkain mo ay 2,000 kada linggo, ilagay ito sa envelope na pangkain at huwag nang gagalawin ang ibang pondo. Ang ipon envelope mo naman, dapat laging may laman, kahit magkano, huwag lang zero. Ang isa pang tool na pwede mong gamitin ay ang savings jar. Kung hindi ka makahanap ng barya tracker app, kumuha ng lumang jar o kahit plastic container na may takip. Tawagin mo itong ipon jar. Kay MWLZ Fam, ang mga tools na ito, high-tech man o traditional, ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na kontrol sa finances mo. Tandaan, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang naiipon mo, basta't consistent ka at gumagamit ka ng sistema. Sa tamang tools, mas magiging madali ang pag-ipon. Aminado ako, ang hirap talagang mag-ipon, lalo na kung parang ang daming kailangang pagkagastusan. Sino ba ang hindi makaka-relate sa ganitong sitwasyon? Naalala ko pa, noong panahon na sobrang stressed ako sa work, lagi kong nasasabi sa sarili ko, deserve ko naman siguro kumain sa labas o mag-order ng Grab food. Bago ko namalayan, halos araw-araw pala akong nagpapadeliver ng pagkain. Kung hindi sa food delivery nauubos ang sahod ko, sa kape naman, dahil hindi raw ako makapagtrabaho ng maayos kung walang iced latte sa tabi ko. Bonus pa ang surprise online shopping. Papindot-pindot lang ako sa Shopee at Lazada dahil may free shipping, tapos maya-maya, boom. Checkout na naman. Dumating sa punto na sinabi ko sa sarili ko, teka, hindi na tama ito. Napapabayaan ko na ang ipon ko. Kaya, nag-decide akong gumawa ng isang simpleng solusyon, ang tinatawag kong No Spend Challenge. Sa loob ng isang linggo, bawal akong gumastos sa kahit anong bagay na hindi talaga importante. Ibig sabihin, walang kape sa labas, walang delivery food, at walang online shopping.
Sa halip, nagbaon ako ng pagkain mula sa bahay, nagtitimpla na lang ako ng sarili kong kape, at iniwasan ang apps na nagpapadala ng sale notifications. Alam mo, sobrang laking tulong nito. Noong una, mahirap kasi parang lagi kang may urge na bumili. Pero habang tumatagal, nare-realize ko na kaya ko pala. At ang resulta? Nakaipon ako ng hindi ko namamalayan. Kaya kay MWLZ Fam, kung feeling mo ang hirap mag-ipon, hindi ka nag-isa. Normal na struggle ito, pero may mga simple at practical na solusyon na pwedeng i-apply. Subukan mo rin ang No Spend Challenge, pwede itong 1 week, 2 weeks, o kahit isang buwan. Kapag nakita mo ang resulta, sigurado akong magugulat ka kung gaano kalaki ang naisave mo. Ang mahalaga ay maging honest ka sa sarili mo at committed ka sa goal mo. Tandaan, kahit anong maliit na hakbang, basta tuloy-tuloy, ay kayang magdala sa malaking pagbabago. Sino ba ang nagsabing boring ang pag-ipon? Pwede itong gawing masaya at creative para mas ganahan tayo sa ating saving journey. Isa sa pinakamagandang paraan ay ang paggawa ng savings tracker. Napakasimple lang nito, pwede kang gumamit ng papel, whiteboard, o kahit ng isang app sa phone mo. Ang mahalaga, nakikita mo ang progreso ng ipon mo habang unti-unti mong naabot ang iyong goal. Halimbawa, kunin mo ang isang malaking papel o whiteboard at hatiin ito sa mga achievement. Sabihin nating goal mo ang makaipon ng 5,000 pesos, ay divide mo ito sa mas maliliit na halaga, tulad ng 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos at iba pa. Para mas exciting, lagyan mo ng kulay ang bawat achievement at dagdagan ng mga stickers o design na magpapasaya sa'yo kapag naabot mo na ang bawat level. Pwede mo ring lagyan ng specific na labels ang achievement, tulad ng pangpamasahe fund, pang-gadget fund, o pang-regalo fund. Nakaka-motivate kapag may malinaw kang layunin na pinagtatrabahuhan. Kung mahilig ka naman sa crafting, bakit hindi subukan ang paggawa ng vision board? Dito, pwede kang mag-cut ng pictures mula sa magazines o mag-print mula sa internet ng mga bagay na gusto mong ma-achieve gamit ang ipon mo. Ilagay ang vision board na ito sa lugar kung saan madalas mo itong makita, sa kwarto mo, opisina, o kahit sa refrigerator. Tuwing makikita mo ito, mapapaalala ka kung bakit ka nag-ipon, at mas mapapalakas nito ang motivation mo. Pwede ring digital ang approach. Kung techie ka, maraming apps ngayon na nagbibigay ng savings tracker na interactive at visually appealing. Merong apps na nagpapakita ng progress bar na unti-unting napupuno habang nag-ipon ka. Ang ganitong paraan ay nakakaengganyo lalo na kung mahilig ka sa gadgets. Sa totoo lang, mahalaga na gawing visual ang savings goals mo dahil mas madali mong mararamdaman ang katuparan ng iyong mga pangarap. Ang simpleng pagkulay, pagguhit, o pag-design ng tracker ay hindi lang practical, nakakatuwa rin itong gawin. Kaya kay MWLZ Fam, simulan na natin ang paggawa ng savings tracker o vision board mo. Gawing masaya ang bawat steps sa pag-abot ng financial freedom.
Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong saving journey. Mas magiging masaya at makahulugan ang pag-ipon kung gagawin mo itong collaborative effort kasama ang mga mahal mo sa buhay, pamilya, kaibigan, o kahit mga katrabaho. Ang pag-ipon ay pwede rin maging bonding moment na magpapalapit sa inyo sa isa't isa habang sabay-sabay kayong nag-ipon para sa mga goal nyo sa buhay. Mag-set kayo ng isang group challenge, pwedeng kayo-kayo sa pamilya o barkada. Sabihin natin, sino kaya sa grupo ang unang makakaipon ng 5,000? Ang mga rules, simple lang, bawat miyembro ay maglalagay ng konting ipon araw-araw o lingguhan, tapos mag-check kayo ng progress bawat linggo. Para mas exciting, magbigay ng reward sa mananalo, pwedeng simpleng treat tulad ng libre sa merienda o movie night. Dito, hindi lang kayo nagkakaroon ng saya, kundi sinusuportahan nyo rin ang isa't isa na maging palaipon. Pwede rin kayong gumawa ng shared goal, gaya ng contribution ng ipon para sa isang family outing o simpleng pangregalo sa isang mahal sa buhay. Kapag may ganitong layunin, mas lalong nagiging motivated ang bawat miyembro ng grupo na maghulog sa ipon fund. Maglagay ng savings jar sa gitna ng sala o kusina at gawing visible ito para sa lahat. Sa tuwing may natitirang barya o ekstrang pera, lahat pwedeng maghulog dito. Nakakatuwang makita ang jar na unti-unting napupuno. Sa mga magkakaibigan naman, pwede kayong mag-share ng tips sa isa't isa. Baka may tropa kang sobrang husay magtipid sa pamasahe, o may pamilya ka na expert sa pagbabudget ng grocery. Magplano ng simpleng hangout kung saan ang topic nyo ay saving strategies, magandang paraan ito para magpalitan ng kaalaman habang nagkakatuwaan. Huwag din kalimutan ang support system. Kapag may mga pagkakataong mahirap umiwas sa temptations, nandyan ang tropa o pamilya mo para i-remind ka kung bakit mo ginagawa ang savings na ito. Sa ganitong paraan, hindi lang ikaw ang nakaka-benefit sa disiplina kundi pati na rin sila. Kay MWLZ Fam, hindi lang financial growth ang makukuha mo dito. Kasama ang bonding, suporta, at inspirasyon mula sa mga tao sa paligid mo, ang savings journey mo ay magiging mas rewarding. Kaya, simulan na ang iyong collaborative savings plan, mas masaya, mas magaan, at mas motivated ka kapag may kasama ka sa goal. Kay MWLZ Fam, tandaan. Ang pag-ipon, kahit maliit, ay malaking hakbang para sa mas maliwanag na kinabukasan. Kung kaya ng iba, kaya mo rin. Simulan na natin ang savings journey natin ngayon. I-like ang video na ito kung may natutunan ka, at i-share sa mga kaibigan mong gusto ring mag-ipon. Don't forget to subscribe for more video like this. Salamat sa panonood at God bless sa ipon goals mo. Kahit magkano, wag lang zero.